Sir J M, paano po kaya natin mapaparaming muli ang mga tao dito sa EDSA? Kasi mukhang ah, kahit kakampi natin or mga kapwa natin, mga sumusuporta sa pangalawang Pangulo at sa kanyang ama, ay sinisiraan po ang EDSA.
Wala pong problema yun kahit po ano, no, sabi ko nga ano, isa, dalawa o tatlo na nandito. Ang importante lamang dito ay yung pag-e-express mo ng opinion. Diba? Hanggat merong vlogger, ha, kahit isang vlogger na mayroong subscriber, okay lang yun. Kaya nga dito, ang importante rito, hindi po paramihan. Hindi ko po hinangad, hindi po natin hinangad na tayo ay dumugin dito. Ang importante rito ay na-e-express natin yung ating opinion. Nagkakaroon ng awareness sa iba't ibang panig ng mundo. Yun po yun. Hindi po padamihan to. Hindi po yung anuhan. Hindi po. Wala po yan dyan. Yung nandito ka na, sapat na. Yan. Yun po yun.
Bakit po EDSA, sir? Bakit hindi Luneta? Bakit hindi Liwasan? Bakit hindi Batasan Complex?
Alam nyo, sa Batasan, sa, sa iba't iba pang lugar, ano? Liwasan, sa Luneta, o saan man. Diba? Eh, magkakaiba. Ha? Magkakaiba ng mga istorya. Magkakaiba ng mga karanasan. Magkakaiba ng mga pinangyarihan. Itong EDSA, dito nagkakaroon ng kaganapan kung papaano tinatanggal ang isang nakaupong pangulo. Dito po. Dito po yun. Dito po nangyayari yun.
Bakit po natin kailangan tanggalin ang isang angkan na napatunayan naman ng kanilang ama ang galing sa paninilbihan noong nineteen seventies at eighties?
Actually, hindi naman po ano eh, no? Hindi naman po angkan eh. Ang sa atin dito ay yung mayroong accountability na namumuno dito sa ating bansa. Yung taong uh, pinagkatiwalaan ng milyong-milyong Pilipino na itinaya, ha? Itinaya yung kanilang kinabukasan. Pero nagresulta sa pagkakatuklas ng sambayanang Pilipino na sila pala ay nabudol. Yun po yun. Kaya po dito, no? Dito tayo nagsasagawa Ng pag-aalay ng panalangin. Panalangin hindi upang ibagsak ang isang pamahalaan. Panalangin na hindi upang ibagsak ang isang pangulo, kundi panalangin para magliwanag ang isipan ng isang pangulong lulong sa ipinagbabawal na gamot. Isang pangulong wala ng kontrol sa pamumuno sa kanyang sambahayan. Isang pangulong utos-utusan na lamang ng kanyang asawa at ng kanyang kamag-anak. Sawa na po ang sambayanang Pilipino katulad ninyo, katulad natin. Kaya po tayo nandito at sama-sama na nag-aalay ng panalangin para magliwanag ang isip ni Bongbong Marcos upang ito ay lumisan na sa pagkapangulo at ipagkaloob na ang kapangyarihang taglay niya sa constitutional successor. Yun po yun.
Saan po kayo humuhugot ng lakas sa kabila ng banta sa inyong buhay? Kasi ang mga vloggers, maaaring maging target din po pagkatapos ninyo.
Alam niyo po, yan pong uh, banta na yan, pananakot lamang po yan. Pananakot lamang po. Maari, ako kahit saan eh, pwede nila akong gurgurin. Pwede nila akong gurgurin sa bahay, pwede nila akong gurgurin sa daan, pwede nila akong gurgurin kahit saan na hindi nyo nalalaman. Di po ba? Pero, kahit po ako ay gurgurin nila, itago, i-cremate, o itapon sa dagat, naniniwala ako na itong mga tao na ito na nasa harap ko ay patuloy at patuloy na maninindigan, patuloy at patuloy na may sisipol, na lalaban para sa kapakanan ng taong bayan. Yun po yun.
Marami po tayo mga kababayan ang natakot bumalik ng EDSA dahil dumagsa po ang mga pulis. Ah, isa rin po siguro yan sa dahilan kung bakit pinili ng taong bayan ng EDSA dahil hindi naman pinapadala ng pulis ang ibang lokasyon ng rally. Ano pong uh, magiging mensahe niyo sa mga kababayan natin na natatakot bumalik dito dahil uh, nilagyan po tayo ng bata-batalyong kapulisan sa EDSA?
Ay, wag po tayo matakot. Sapagkat yung uh, pagpapahayag ng ating uh, saloobin, ng ating mga karapatan, eh hindi po labag sa batas. Kung meron man mga kapulisan dyan sa paligid natin, eh hayaan po natin sila. Gumagawa lamang po sila ng kanilang trabaho, sumusunod lamang po sila sa mga utos. Yun po, wag po tayo matatakot. Ito lamang po yung formula, no? one is to ten. Sabi nga, no? Bawat isa sa atin, magsama lamang ng sampung katao. Kaya naman siguro natin, at yan, manunumbalik ulit tayo. Wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Wag po tayong mawawalan kahit o ano pa man, ano? Ang tao naman, ay, ito nga, sabi ko nga eh, no? Matagal na tayong nagpaalam dito sa EDSA nung matapos yung prayer vigil. Pero, meron pa rin tayong mga kababayan na patuloy pa rin na nandito. Ha? Patuloy pa rin na nag-aantabay sa mga susunod na mga mangyayari. Yun po yun eh. Huwag po tayo matatakot. Huwag po tayo matatakot. Dahil wala naman po tayong ginagawang masama. Yun nga hong araw-araw mayat maya eh, sumisinghot ng pulburon eh. Hindi natatakot eh. Yun nga hong nagnanakaw eh. Ng kaban ng bayan eh. Hindi nga natatakot eh, di ba? So tayo pa na wala namang ginagawang masama, natatakot tayo, di ba? Wala, walang dahilan para tayo ay matakot.
Nagmansad na po kasi, sir, yung mga nag-overnight dito sa, sa EDSA, yung mga kababayan natin na hindi umuwi, dito natutulog, um, ayaw iwanan na ang EDSA dahil nga po hanggat nasa pwesto daw ang adik, hindi-hindi sila aalis kung ayaw umalis sa pwesto nung gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Ano po ang mensahe niyo sa kanila at sa ating mga kapatid na vloggers na nagtatyaga tuwing Biyernes dito?
Alam niyo mga kapatid, ano, yung mga pumupunta rito sa araw-araw, ako po ay nakikiusap sa inyo. Ang uh, EDSA Friday Group, tuwing Biyernes lamang nandito. Ako'y nag-aalala rin sa inyong mga kapakanan kapag ka kayo'y nandito sa mga ordinaryong araw na wala namang uh, ano no, wala namang uh, idinalaos na pagtitipon. Sapagkat ako'y uh, sabi ko nga ano, ito bang mga nandito wala nang ginagawa sa buhay? Wala bang nag-aalala sa kanila? Di ba? Kumbaga, eh, yung pong uh, pagbaba ni Pangulong Marcos, meron pong ano yan, Meron pong uh, nakatakdayan. Huwag po natin antayin araw-araw yung mga mangyayari. Magkakaroon at magkakaroon kung meron man ha, magkakaroon at magkakaroon ng malakihang pagkilos kung meron man ha, at kayo naman ay masasabihan sa pamamagitan ng social media. Yung pananatili po ninyo dito sa lugar na ito, nang wala naman pong uh, katiyakan, eh, mas makabubuti po sana na mamahinga na lamang po tayo sa ating mga tahanan. Antayin na lamang po natin yung mga susunod na pagkilos para nang sa ganon ay uh, makapagpalakas kayo. Mapalakas ninyo ang inyong katawan, magawa niyo pa yung mga dapat nyong gawain, matupad niyo pa yung inyong mga tungkulin bilang mga ina o ama ng tahanan sa inyong mga bahay. Hindi po naman kailangan na araw-arawin natin yung nandito. Sapagkat, kung ako ang tatanungin ninyo, antayin po natin kung magkakaroon tayo ng isang malakihang pagkilos, mas maganda na kayo ay handa. Sapagkat, baka dumating yung isang malaking pagkilos na yon, kayo naman ay nakaratay sa banig ng karamdaman. Di po ba? Mahirap po yung nandito kayo na yung tulog ninyo ay wala sa ayos. Hindi kayo nakakapagpahinga ng maayos. Mas maganda, magpalakas po tayo at kapag dumating yung isang pambansang panawagan na tayong muli ay magsasama-sama, ay magkita-kita po tayo. Yun po yun. Ayaw ko kayong bigyan ng false hope o maling pag-asa. Pero, pero, mag-observe po kayo. Ayokong ma-preempt, ayokong mapaghandaan, basta wala. Wala muna. Wala. Bakit yung magbibigay tayo ng maling pag-asa?
Isang tawagan lang yan, sigurado ko naman, nandito na agad kayo. Kasi, pag binigyan natin kayo ng pag-asa, pati yung mga nag-aantay dyan sa kabila, magkakaroon din sila ng paghahanda. Diba? Huwag natin silang bibigyan ng pagkakataon na makakapagluto rin sila ng pansit. Ha? Kung magluluto tayo ng kanton, huwag natin silang bigyan ng pagkakataon na magluto ng miki. Di ba? Kaya miki bihon at saka kanton. Ayan. Ganun lang po yun, ha? Huwag po tayong ano, no? Huwag po tayong mag-ano na mag-a-assume o ano man. Na sa ganitong petsa, sa ganitong petsa, wala. Wala nang susunod pa. Wala nang susunod pa. Mag-antay tayo kung magkakaroon. Hindi ko po sinisira ang loob nyo, pero ayaw ko lang na kayo ay mapahamak. Sapagkat yung pananatili nyo dito ay hindi matahimik yung mga nagbabantay. Paano kayo makakaulit ng isang malaking pagtitipon kung hindi matahimik yung bantay? Di ba? Kaya, inihiling ko sa inyo, magsiuwi muna po yung mga natutulog dito. Magsiuwi muna po kayo. Huwag po kayong magbibigay ng dahilan para kakitaan ng indikasyon na muling magbabalik, ha, yung agila dito sa EDSA. Huwag kayong magbibigay ng kahit katiting na indikasyon. Kaya nga kung ako tatanungin nyo, wala, wala, wala. Wala nang mangyayari pa. Wala. Kung meron man, malalaman nyo sa social media.